Good day! Nandito tayo ngayon sa first week ng ating project, which is the kitchen renovation. To give you a brief preview, uh, malaki yung area pero nakakoncentrate lang tayo sa kitchen. And may mga part na dinemolish and uh, papalitan ng tiles. Meron din tayong uh, door na i-relocate para mas ma-maximize yung area. So sa part na to, ito, naalala natin sa first day pa lang natin, uh, nag-concentrate tayo ay sa pagko-cover muna ng mga area na uh, hindi maapektuhan para ma-minimize yung alikabok na mararanasan. Then, after nun, nagsimula na tayo ng demolition. Una ito, itong area na to. Previously, ito ay bintana. So, ang plan dito is lalagyan ng sliding door para maging access sa living room. Punta tayo. Ito. So, since ito ay dating bintana, base sa layout kasi, hindi sume-, hindi nakasentro yung sliding door. So, kailangan natin lagyan ng hollow blocks to para maging wall na ulit siya. Then dito naman, dyan, itong bintana na to is masasarhan din. Then sa tikabilang side, magkakaroon ng uh, tall window. Ah, kung mapapansin niyo, may layout na si foreman. Diyan. Tsaka dito. Ito. Itong wall na to kasi ang uh, giniba para ma-extend yung kitchen hanggang dito sa perimeter wall. So kung makikita ninyo, may mga utilities na kailangan ayusin, like yung water line at yung sewer line. Pero mayroon kasi tayo dyang island counter na lalagyan ng uh, bagong uh, kitchen sink at siya magiging part ng bagong kusina. Dito mapapansin nyo, meron kaming uh, na-encounter na lintel beam. So nung una medyo kinabahan yung aking foreman, baka uh, floor beam yung tinamaan niya. And upon inspection naman, yung, yung beam na nakita niya is lintel beam, which is uh, usually inilalagay sa mga headers ng pinto at saka ng bintana. Kaya kung mapapansin nyo, putol ito dito. So nandito kasi yung dating bintana. And dito rin sa, sa taas ng pinto. Ayan.
Ito, natapos na rin nila yung tanggalin yung tiles, yung ibang tiles na papalitan ng uh, tiles na as per design ng ating interior designer. Ito yung dating uh, kitchen counter. Uh, giniba na yan. So, kakaroon ng bago tayong layout dito.